Men, men, oh, Wednesday tagay para sa mga graveyard shift dyan, no? Umagang umaga, alas otso. Oh, ito naman, oh, adobong puset sa gata na may sigarilyas, mamen. Nako, napakasarap niyan. Pwedeng pampu, men, pwedeng pangnanin. O paano, tara, let's go! Alright! Simulan natin, men! Alright, syempre, men, magigisa muna tayo ng mga aromatiko, mamen. Mabilisan lang to, men. Ayan, sabay-sabay na. Luya, sibuyas, bawang, at kamatis, mamen. Tapos, gisahin nyo lang yan, mamen. Dapat yung kamatis niyan, gisadong-gisado hanggang dumapa siya, parang ganyan. Pag ganyan na itsura niyan, idagdag na natin yung kalahating kilong puset, mamen. Tapos siya naman ang gigisahin natin ng mabilisan lang. Hanggang kumatas lang siya, pati yung tinta niya. Ayan, tignan naman yung tinta niya, no? Ang sarap isabaw sa nanin mamaya niyan, mamen, o kaya pulutan mo, mamen, o, di ba? Tapos titimplahan ko na yan. Dalawang kutsarang toyo, pareha sa suka, dalawang kutsara, at lalagyan ko, men, ng Knorr seasoning. Para sa M S G ba, umami, dalawang kutsarita, mamen. Tapos lagyan natin syempre ng paminta at asukal. To taste na lang yan. Kung ayaw mo maglagay ng asukal, wala namang problema, men. Baka magalit ka sa akin na nag-asukal ako. Ayan, imekos-mekos mo lang yan, insan, na mamen ko. Yan, pag kumatas na ng ganyan, tanggalin muna natin yung puset kasi ma-overcook yan. Ayaw nyo naman siguro kumain ng puset na parang tsinelas, mamen. Tapos itong tinta, mamen, na may timpla na, yan, halu-haluin natin yan. Diyan pa lang, pwede nyo natikman yan. Tapos, pag nagtubig yung uh, puset na hiniwalay natin, ibalik nyo dyan para matimplahan siya ng maayos, mamen. Yan, pag naiga na, lagay na natin yung Coco Mama, fresh gata. Pasensya na mga mamen ha, wala akong fresh gata, pero mas maganda talaga yung fresh gata. Tapos nilagyan ko ng dalawang siling green na mahaba-haba talaga at limang stalk na sigarilyas na super haba. Yan, tapos tinakpan ko lang, isang minuto lang yan, mamen, goods na yan. Yan. Tapos onting mekos-mekos mo lang yan, insan, isama na natin yung puset. Ayan, lutuin lang natin itong puset ulit ng mabilisan. Mga isang minuto na lang, goods na yan, mamen. Ayan na siya, oh. O, diba? Pwede ka nang kumuha ng kanin yan, men. Masarap yan yung mainit. Tapos dagdagan mo ng siling labuyo. O kaya magbukas ka na ng alak mo, mamen. O, paano? Yon, mamen. <laughs> Ano ba ngayon? Wednesday ng alas otso ng umaga. O, pasensya na kayo, maaga. Sarap nung niluto ko, yo. Sarap ulam, sarap pulutan. O, yung mga, mga nakaka-relate dyan tuwing umaga, yung mga graveyard shift. O, ayan. Unti lang naman, hindi naman natin uubusin yan. Ang bango. Ah, favorite ko yan, basta adobong pusit na may gata. Yung gulay, dinagdag ko na lang pa extender, pulutan eh. Walang siling labuyo, eh sayang. Ano? Mm.
Sarap. Pag ginaya nyo ha, na-explain ko naman kanina, huwag nyo i-overcook yung pusit. Kaya tinanggal ko siya. Kasi gusto ko dun sa tinta, lutong-luto. Saka medyo iniga ko kasi yung gata. Eh, pasensya na kayo. Alam ko yung mga taga Bicol dyan, pasensya na, gamit natin instant gata. <laughs> Kaya na. Mm. Diyos ko, pag ganitong pulutan, ewan ko na lang. Mm. Mm. Bukas ulit. <laughs>